Ang mensahe ko'y pasasalamat, no? At sana yung makita rin natin dito sa paraan ng pagboto natin ng isang pinuno sa Catholic Church ang kakaibang paraan ng pagpili ng mga pinuno. Of course, alam naman natin we distinguish between religious leaders and political leaders. Kaya ako kayo ina-address ng ganito ay dahil panahon po ng eleksyon, ng halalan sa ating bansa. At parang sana maituring nating isang sagradong pagkakataon ang paghalal ng pinuno. At sana din, na parang mensahe ko din ito sa mga tumatakbo o mga kumakandidato, although sa conclave walang kandidato kasi lahat kandidato, no? Yun nga, na magtulong-tulong naman po tayo na magkaroon tayo ng mga bagong modelo ng pamumuno, no? Kasi isa sa mga tinatanaw nating malaking utang na loob sa Panginoon ay itong mga sunod-sunod na mga naging Santo Papa ay napakahuhusay na mga pinuno. May kani-kaniya silang natatanging mga galing. At may isang kardinal na who took note of that. Eh. Ang sabi niya, hindi niyo ba naiisip, ang sabi niya, that in these past several decades, lahat ng mga binigay na Santo Papa sa atin ng Panginoon ay napakababanal, napakahuhusay, napakagagaling at napakababa ng loob ng mga tao. At talagang naging huwaran, huwaran sa pamumuno.